Thank you po, Madam Aray Aray. Thank you, Madam. Pambili pa kami ng ulam. Aray Aray, sarap-sarap na. Aray, sarap-sarap na to.
Dadalwa tayo.
Salamat po, Madam Aray Aray. Ano baga? Hindi, picture, ay, video lang muna. Di na po ito, Aray Aray. Sarap-sarap na po ito. Hi, Cons!
Hello! Ano kayo po dyan?
May ayuda kami. Pahingi naman kami dyan.
General?
Ay, sponsor lang para sa mga taga 10 pirasong pamilya.
Ay, mabuti naman at may Sana all.
May nag-sponsor lang sa akin, Cons. Sana nga.
Punta muna ako doon.
Ikaw, Nino. Kaninong Pangulong? Cons!
May isa
May ayuda, wala pa?
Opo. May isa daw po nawawala ata. May si Gerald. Si Gerald, sabi niya,
100.
Hello mga kamadam, nakita nyo ba? Sa Oriental Mindoro yan. Mga madam, tingnan mo ang saya nila, no? Ay, yung mga binigay ko sa kanila, mga madam. Ang dami nila, nakakatuwa po talaga. Maraming salamat po sa iyo, ate, dahil tinupad mo yung mga sinasabi ko na ibigay mo sa 10 katao na pamilya. Kahit papaano, kahit maliit, masaya. Ang saya talaga nila, mga madam. Oh, tingnan mo sila. Ang ganda talaga. Ang ganda talaga kapag makatulong ka talaga sa kapwa. Walang ano, walang humpay na saya po talaga, mga madam. Tingnan mo si ate, oh, ang saya-saya talaga. With matching 100 pesos pa po yan, mga madam. Lahat po yan sila. Kaya ko naisipan na dagdagan sila ng tag 100 pesos, madam, bawat isa dahil gusto ko pong bumili po sila kung anong gustong bilhin nila at mag-celebrate po sila ngayong araw na to. Maraming salamat talaga, mga madam, dahil nakatulong po tayo na naman ngayong araw na to. Ang next po natin ngayon, mga madam, ay yung Davao. Ayun po, mga madam, tingnan mo, ang saya-saya po talaga nila ate. Ayun po sabi ni ate sa akin sa comment na deserve silang tulungan dahil sobrang hirap po talaga sa lugar nila. Kaya mga madam, keep in touch lang po tayo, mga madam, ha. Huwag po tayo mag-unfollow sa page natin dahil si Madam Aray Aray, marami pa pong matulungan. Tutulong si Madam Aray Aray hanggat sa may maitulong pa. Maraming salamat, mga madam. Please share and subscribe. Thank you.